Well, calling soon ah, baring ano niya.
R R J so busy.
Niya beta. Baka, baka, ay, di trabaho na siguro ata na.
R J so na Ireland?
Sige da.
England?
Ano tena? When Ireland.
Ireland, apo.
Pamulata. Kung sabi la U K.
U U U K ni U K U K U K ni Nana.
U K na. Ah?
<laughs>
Euro wala kwartada eh.
Ah, ah, narutan.
Oh, data, may problema.
Kumusta ang Uki?
Ganito, uki-uki pa rin.
Ganas man di boses mo, boy. Kaya na to sa boses mo, boy. At ang ro, kumutong ka ganon, kita mi man nagbaybay so.
Naami.
Ambay.
Ito nga iso.
Una di. Ay na, okay di na nagbulldog ka sa aso. <laughs>
Daldalong sa nagtao. Unang katapusan ano?
Anya ta, balay ba?
Ah.
Anya ron.
Balay da ah.
Ba- balay tayo balay?
Aguri kaya aguri kaya na pala makamove on di bulldog nga kasla aso. <laughs> Namnamik mampay laeng guri kaya.
Uy, uyaw ano, kailangan nga ang ganti.
Ay, nagimas nga tagilik na guri ka pay lang. <laughs>
Ala? Pero may tawag-tawag.
Wala, may driver.
Buldo.
Mabalin nga i-postpone pa lang dagi damdamag di ta, di panibago nga topic. Agilik tayo pay laeng gamin ah. <laughs>
Ala? Nagrabaw man.
Anya kay over nga rod.
Buldo.
Bulldog.
Ay, grabe ni Anchang mo talaga na.
Opo.
Grabe ni Anchang mo. <laughs>
May antang mo. Ay, nabuyam di kinod dance nan?
Ay, magkinod dance ka man na, deng.
Ay, oh. Ay, focus, tapos tata, pag kinod-kinodin na. Kasi nabundok nga aso na, ito.
Bulldog na aso.
Ah, kinod dance challenge. Um, di ba? No, malay mo, mag-work. <laughs> Ita ka nga sumexy. <laughs>
Ay, maililiw eh, no nagan ano, kasgaya ko. Yan na yung nga, pirmi iliiliw na, yung nagan na.
Babay.
Aji lalo,
Na.
aji lalo no magbagna ka kinasanay ka nga kinod-kinod. <laughs>
Tumawag siguro ng hello na.
Ah, na-exercise ato. <laughs> Hanggang maging mannerism mo nga kinod-kinod ay. <laughs>
Amo mo tagkati. Anya di ko.